Kita nyo ba? Ayan ang ating cup. Orange with kiwi. O, see? Kita nyo? Ang cute niya, no? Hello! Lola Chicha ng Japan! Hello, hello! Ngayon po, gusto ko pong i-share sa inyo kung paano ang paggawa ng orange cup. Ito rin po ang gagamitin natin. Ngayon, yung orange cup na gagamitin natin, yung loob, yung orange niya mismo, is ilalagay din natin sa loob. Gusto ko pong i-share sa inyo para halimbawa may party kayo sa bahay, lalo na sa party ng bata, at magandang tignan. Maengganyo yung kakain, lalo na sa mga bata. Pwede nyo ilagay sa inyong obento, sa inyong baunan, pwede nyo ilagay, or kahit na walang okasyon, pwede ninyong gawin. Okay? At hindi lang po yun, kaya lang alternate ko siyang ilalabas dito sa vlog. Pero ngayon, ang unang gagamitin natin is orange. Ano? Gagawa rin tayo kung paano ang pagbalat ng kiwi, pero madali lang naman magbalat ng kiwi. Yung matigas dito, kung paano tatanggalin, tuturo ko sa inyo. At ito, ayan, tuturo ko rin sa inyo kung paano ang magandang pang-design. Ayan, kaya lang siguro itong vlog ko ngayon is hindi natin lahat magagawa. Alternate, no? So, ngayong araw, gagawin lang natin muna kasi medyo, syempre, explain ko pa, baka tumagal. Kaya, orange lang muna ang ating gagawin. Okay po, stay tuned para maano po ninyo mabuti, para matutunan ninyo. Okay po? Okay. So, start na po tayo. Start na tayo. Ang kailangan po natin is kutsilyo, pero ang kutsilyo po dapat po is maliit yung dito. No? Siyempre po, sangkalan. At siyempre po itong orange. Yan lang muna ang ating gagawin kung paano magiging cup. Okay, ugasan ko muna ang orange para safe tayo sa dumi. Okay. Ngayon, kutsilyo muna, ilabas natin. Ang una kong gagawin is po, aanuhin ko muna to. Hihiwain ko muna yung kabilang dulo. Dito. At saka dito. Pero hindi dapat malaki. Okay? Tignan nyo yung paghihiwa ko, no? Lapit natin. Hindi ho dapat malaki. Okay? Ganyan lang. Ganyan lang siya kalaki. Okay? So, hihiwain ko na. Teka. Yan.
Ay, saan na ba? Ayun. Kailangan makikita yung dito, no? Yan, dito. Then, sa kabila naman. May purpose po yan. May purpose po kung bakit hindi ko nilakihan ang paghiwa ng dulo. May purpose po yan. Gagamitin po natin ito. Gagamitin po natin, kaya huwag po ninyong itatapon. Okay? And then, kung maaari, dapat yung pag-ano rito is pantay, huwag yung bako-bako. Yung dito. Ngayon, ihiwain ko na naman siya uli sa gitna para maging dalawa yung orange cup natin. So, eto. Kailangan gitnang-gitna, ha? Yung hating-hati. Ayan. So, dalawa na siya. No? Tapos, sa pinaka-puwet niya is ganito. Ngayon, ang susunod naman is itong kutsilyo, yung pinakadulo, ilalagay po ninyo doon sa loob ng orange. Tatanggalin po natin ito. Tatanggalin po natin yan. Kaya, ingat lang po kayo dahil kutsilyo ang hawak ninyo para wag ho kayong masugatan. Ingat po kayo at wag nyo po muna ipapatry sa bata. Okay po? Please lang po. Ngayon, ayan, oh, ilalagay ko na dito sa loob para tanggalin niya yung laman ng orange. At ingat lang kayo na huwag lalabas dito. Yung huwag lalagpas kasi papangit yung cup dito sa gilid. Ayan po. Tignan ninyo ha. Ayan o, nakapasok na. Tatanggalin po natin yan. Ingat lang po, huwag mabilis. Ingat lang po kayo, huwag mabilis. Ayan po, ganyan po ang itsura, no? Ayan. Ingat lang po, para po walang disgrasya, walang masusugatan. Huwag kayong magmamadali. Okay po? Ganyan po itsura. Tignan nyo ha. Okay. So, ayan, nahiwa ko na. Nakuha ko na siya. Ayan po. Ayan ang itsura. Kaya yung loob niya is ganito din ang itsura. May butas. Bakit may butas siya? Kasi <laughs> siyempre, tinanggal natin to. Ngayon, ito.
Ganyan na itsura niya, di ba? Ito, para ito nilagay natin dito is hindi siya malalaglag. Kaya ang gagawin natin is ito, ilalagay po ninyo sa loob. Ganyan, no? Kita nyo? Ilalagay nyo sa loob. So, itong pinaka-cup niya. Kaya sa puwetan is ganyan ang itsura. Ayan, no? Kita nyo? Ganyan na itsura niya. So, cup na siya. Cup na siya, di ba? Hindi masasayang ito. Magiging cup siya. So, ganito naman. Paano natin ilalagay ito dito? Kailangan linisin nyo kasi may puti-puti pang ano dyan eh. Ayan, no, may puti-puting kasama. Kaya tatanggalin po natin. Tanggalin po natin to. Kasi mapait. Hindi ho natin kailangan yan. Mapait po yan. Kaya linisin na lang po ninyo. Tanggalin ninyo. Ganyan po ang itsura. Ayan, oh. Wala lang kasi akong ano, wala lang kasi akong kutsilyong matalim. Yung medyo maliit. Wala pa akong pambili. <laughs> Next time. <laughs> Ayan. So, ayan. Maano na siya. Medyo maganda na siya. Basta tanggalin nyo lang yung puti. Baka yan yung ayaw ng bata eh. Ayan. Ang cute niyan. Tinuruan ko rin yung mga apo ko nito eh. Kasi meron na akong apong dalaga. Ngayon ganito. Hahatiin po natin ito. Bahala kayo kung gaano ninyo iaano eh, basta madaling makain ng bata. Ayan o, tanggalin nyo lang yung mga puti-puti kagaya niya no, yung sa ganyan. Tanggalin nyo para isang subuan, wala na silang ano. Ito sa akin ginagawa ko para madaling isubo, tatlo. Kalahati, tapos sa isang ano is tatlo sila. Ayan o, ginawa kong tatlo. Sa isang hatian. Bali tatlo. Bali magiging anim siya. Ayan. At saka natin ilalagay dito. Ayan o, ganyan o. Ayan. Orange cup na siya. See? Oh, ang cute, di ba? Kita nyo? See? Tapos, ayan. Ganyan na itsura niya. Tapos, kung meron kayong lalagyan, ako kasi ito kasi ang ano ko, palaging ganito inahanda ko pagka may bisita.
Ayan, kung sino may birthday, paganda-ganda konti, kaya ganyan na magiging itsura niya. See? Oh. Ano ba? <laughs> Oh, ganyan na magiging itsura niya. Napakadali, di ba? Ayan naman, ituturo ko sa inyo yung tawag dito, yung tawag doon, kiwi. Yung kiwi naman ang iaano natin, ang babalatan natin. At ituturo ko sa inyo yung pinakamatigas doon sa kiwi kung paano tatanggalin. Okay? So, next naman tayo. Wait lang. Para hindi maano yung ating ano, ugasan natin. At saka kailangan dapat meron kayong basahang malinis. Okay. Dito tayo sa green. Ugasan din natin ang kiwi. Ngayon, eto. Hihiwain ko muna yung pinakamalambot dito sa ano. Kasi ang pinakamatigas dyan, itong malaki to eh. Yung sa baba is maliit lang. So, dito muna tayo mag-start tanggalin. Tignan nyo ha. O, ayan. Walang problema dito. Ang problema is itong malaki. Ang paghiwa niyan, hindi dinidiretsong paganon. Hindi po. Ang pag-ano niyan is yung sa gilid lang. Tignan nyo, hindi ko dinidiretso. Hindi lang maganda yung kutsilyo ko eh. Teka, kuha tayo ng iba na medyo malaki. Ayan. Hindi ko siya dinidiretso, no? Nilagyan ko lang siya ng hiwa. Ayan. So, nilagyan ko na siya rito ng hiwa. And then, push nyo. Pag push na gano'n, paikot. Ikutin nyo, pag ganon. No? Lalagyan ng hiwa, idiin ng konti, at iikot. Pag inikot mo, tanggal na. Ayan yung pinakamatigas, kita nyo ba? Ayan, no? Itong matigas eh. Kaya, remind ko lang po uli, yung pinakamatigas, yung malaki dito, huwag po ninyo ididiretso hihiwain. Huwag po. Kailangan, lagyan nyo ng hiwa, paikot, and then, tawag dito, lagay natin uli. <laughs> I-push, paikot, para matanggal ninyo ng maganda. Hindi na kayo, pag di nyo nagawa yon, hihiwain nyo pa na malaki dito, sayang. Ayan po, kita nyo po ba? Ayan o. Oh. Ayan siya, itong matigas eh. Okay? So, ang paghiwa naman ito is pangkaraniwan naman yan. Okay lang yan. Pero, maglagay tayo ng pan-display dito sa ano, dito sa, tawag dito, sa ating orange cup para magandang tignan. Okay? Ayoko itong kutsilyong to. Pasensya na kayo, medyo lumaki yung ano kapalit. Hirap kasi wala tayong magandang yung maliit na kutsilyo. Maghahanap nga ako nun. Lagi ko kasing ginagamit is itong ano, yung pang tawag dito, pangkaraniwan na tawag dito, knife. Bibili nga ako nung ano, may meron kayang ganong manipis, maliit, ganon. Siguro meron pang camping ano. Ayan. So, hihiwain, ugasan muna natin ulit. Hihiwain na natin itong kiwi para mailagay natin sa ating, ayan. Wow, ang ganda ng kulay niya, oh. Green na green. Vitamin C yan, mga kachichay. Ayan. Sample muna tayo para magandang tignan. Ganitong gagawin natin dyan. Yan. Gawa pa tayo ng isa. Gawin nating lima yung ating kiwi. Ayan. So, papan-display ko na. Gagawa tayo, no? I-display natin para magandang tignan. Ganyan siya, oh. Nagtrabaho kasi ako sa supermarket nung araw. Kaya, natuto akong mag-display dito sa, eto, sa itinitinda, sa mga pinaano sa supermarket. Ayan, kanya-kanya kaming mga design na ginagawa. Ayan, lima na pala to. Ay, apat lang pala. O, ganyan na magiging itsura niya, mga kachichay ko. Wait lang. Alam niyo, matutuwa ang mga bata pagka gumawa kayo nito. Yun nga lang, hindi ko alam kung magkano ang prutas <laughs> dyan. Yun lang ang pinaka-problema sa atin. Kasi siyempre, mahal ang prutas, di ba? O, ayan, ang cute niya na, oh. Kaya lang wala tayong red, hindi na ako bumili. Kasi meron naman tayong ano eh. Meron naman tayong, tawag dito, apple. Ayan. See? Kita nyo ba? Kita nyo ba? Ayan ang ating cup. Orange with kiwi. O, see? Kita nyo? Ang cute niya, no? Ganyan na ang serve ninyo. Naka-ano na tayo, nakabuo na tayo. Ang cute niya, di ba?
So, ngayon, yan na lang muna ang inyong ituturo ko. Kasi yung apple is medyo mahaba yon. Okay? Mas mahaba pa sa orange at sa kiwi. Ang kiwi, napakadali, di ba? At saka yung, wag niyong kakalimutan, yung matigas sa kiwi is ingatan ang paghiwa doon. Okay po? And I hope na natandaan ninyo. Kaya ako isinare para po matuwa ang mga bata. Okay po? And I hope na gayahin nyo, no? Madali lang naman. And thank you po sa lahat ng nanood ng aking vlog ngayon. Please like and share. And syempre po, pa-subscribe na rin po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Please po. Thank you po sa mga nag-subscribe na. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless po. I love you all. Next vlog naman, panoodin nyo ang aking apple. Bye-bye!